Hello guys! Ngayong araw ay sasagutin natin yung may nag-PM nga pala sa akin guys, ano? Ayan, binabasa ko lahat guys yung mga pinipm nyo sa akin at ito yung isa sa nag-PM sa akin or nag-chat. Okay guys. Ang tanong niya sa akin guys is, alin daw ba yung maganda kung Taiwan ba or Hungary? Para sa akin guys, ano, dahil galing din naman ako sa Taiwan, same lang sila guys na magandang country, ano, dahil ang pagkakaiba nga lang nila guys, yung mga benefits, ano, kagaya na lang halimbawa sa tax. Kasi sa tax, pag dito sa Hungary, ang makaka-refund lang is yung may mga anak. Sa Taiwan naman guys, may anak ka or binata o dalaga ka is makaka-refund ka. Ano, tapos yung tax sa Taiwan is hindi po ganun kalaki compare dito sa Hungary. Pero pag tiningnan mo naman about sa accommodation, tingin ko mas maganda yung accommodation dito kaysa sa Taiwan. Ano guys, pero alam mo, parang pantay-pantay lang siya, no? Hindi naman ko sinabi na mas maano. Sa accommodation, yun nga, no? Dito kasi guys, ayan, free na yung accommodation mo, free na yung water mo, electricity, uniform, shuttle bus kung malayo kayo sa company. Sa Taiwan kasi guys, for 5 years, ano, nagbabayad kasi kami doon ng dorm, ano. Tapos, yung dorm namin guys, hindi naman kami pwedeng magluto. Ano, bawal kami magluto doon, wala kaming area. Dito guys, sa Hungary is may sarili kayong, may lutuan kayo, tapos meron din kayong refrigerator, ayan. Meron din naman guys doon sa Taiwan, no? Pero sa ibang accommodation talaga sa Taiwan is bawal po talaga magluto sa dorm, ano? Kasi marami po doon na mga factory, ayan, factory worker. Hindi lang, sobra pong dami, madami rin po kasi doon na company. Parang dito naman sa Hungary kasi nga, last year lang sila halos nag-hire ng mga Pilipino na madami na magwo-work dito sa Hungary, ano. Kung i-compare ko din guys sa bus naman, ayan, the same lang din. Meron silang yung card sa Taiwan, pagsasakay ka ng bus, ayan, lolodan mo lang. Dito din guys, ganun ano, meron din silang ticket naman dito kapag sasakay ka ng bus. And also sa train guys, ano, the same lang din. Then sa klima, ayun, sa Taiwan, yan, parang may ano din sa Taiwan guys, winter, pero ang nag-i-snow lang doon na place ay sa snow mountain. Compare dito na kapag nag-snow is buong Hungary, ganyan. Tapos, ang kagandahan guys, ano, yung visa dito sa Hungary is, ano, pwede kang pumunta sa other country, ano. Ibig sabihin, pwede kang mag-tour. Ayan, maganda yung visa nila dito. Then sa Taiwan naman, ang maganda ang benefits guys ay yung sa mga medical, ano, yung kung halimbawa magpapa-check up ka, wala kang gagastusin. Yun yung nakikita ko, ano. Pero kung pagkukumparahin ako, wala akong pipiliin guys kasi parehas silang maganda. Nung nag-Taiwan ako guys, dyan din ako nakaipon, ayan, nakapagpundar ng konti. Dito naman sa Hungary, ang pinakamagandang naging benefit sa amin dito, lalo na sa aming mag-asawa, is yung madala yung family dito. Ano? Yun yung isang pinakamagandang benefits na, although, ayan, yun nga, yun sa asawa ko na yung benefits niya na yung accommodation niya. Dati guys, ano din, ano, dati may car din sila. Ngayon nga lang is inano na ng company nila. Pero okay pa rin naman yung ano nila sa company. At sa Taiwan, maganda rin naman guys sa Taiwan, sa mga madaming pasyalan, okay. Halos nalibot na natin <laughs> yung mga pasyalan sa Taiwan. Ano, maganda siya po, 5 taon, yes. 5 taon ako sa Taiwan. Tapos dito guys is magto 2 years. Yun yung mga napansin ko, ano, kasi based on my experience na din. Ayan, sa mga nagtatanong, kung kayo ay mga first timer, pwedeng-pwede kayo mag-apply ng Taiwan kasi ang Taiwan naman guys ay isa sa magandang country. Lagi ko rin yan sinasabi. Dahil nung nag-apply ako dyan guys is first timer pa lang po ako noon. Pero okay naman siya. Nakadalawang balik ako doon. Ito nga lang last guys, ayan, natapos ko yung contract ko is, ayan, nag-asawa na ako. Then, nakapunta na ako dito sa Hungary. So, yun nga lang, ang kagandahan din, pag sa Taiwan ka, mas malapit sa Pilipinas. Kung dito sa Hungary, ano, ayan, medyo malayo, ano, dalawang airplane o tatlong airplane yung sasakayan nyo papunta dito. Pero kung papipiliin ako, wala akong pipiliin, ano, parehas silang maganda, no. Sa benefits, okay din naman sila parehas. Sa sahod naman guys, ano, kasi may company naman dito na malalaki din naman ang sahod. Sa Taiwan din ganun, kasi may time din na wala talagang overtime. May company din doon na mawalang overtime, ano. Ayan yung sagot ko sa nagtanong sa akin kung alin yung mas maganda. Sa akin, parehas naman silang okay, ano. As long na makakaipon ka, makakapundar ka, tapos maganda yung benefits, ayan. So, okay naman. So far, yan, okay naman siya. Yun, wala akong pinipili doon, ano, sa nagtanong nito. Sana napanood niya. At yun lang guys, ano. Ayan. Thank you for watching guys. God bless. Bye!